Hello guys, mga Alimokon Hunters, paano ba gayahin ang boses ng Alimokon? So ganito lang po ang posisyon ng kamay. Tapos hipan lang po para magaya po ang boses ng Alimokon. So panoorin niyo po kung paano ko po pinatunog gamit ang dalawang kamay. Here we go!
Tres kuno ba di man Tres.
Ha? Tres?
Hapon ra.
Hapon kayo.